Sa viewers natin na ang microphone daw pwede dito direct sa mixer, tapos yung ating V8 sound card gagamitin para sa audio signal ng ating sound, ano. So pwedeng pwede yan idol. Pwede naman natin pagpalitin na yung ating microphone padaanin sa V8, tapos yung audio signal diretso na sa ating mixer. So pwedeng pwede naman yan idol. Pero dito sa setup nyo idol na yung microphone, halimbawa dito sa ating mixer naka-direct na, ano. So gagamit tayo dito ng dalawang microphone. Itong naka-PL na connector ang gagamitin natin dito. Halimbawa, channel 1 itong ating microphone. So yung ating channel 2 na microphone, naka-XLR tayo, ano. Tapos yung ating music ay padadaanin natin dito o dadaan sa ating V8 sound card. So itong magiging audio source natin, lalo pag ang ating mixer ay walang Bluetooth, pwedeng pwede ito, no? Maganda rin ito gamitin sa ating pang music, mapapa microphone, music, or ito ay gagamitin natin sa ating amplifier para maging audio signal din, audio source natin, pwedeng pwede din dahil itong ating V8 ay may Bluetooth ito. So, kailangan lang natin ng ganito, 3.5 to dual 6.35 dahil yung ating mga input dito naka 6.35. Pero kung ang inyong mixer ay RCA input, papalit tayo ng connector. Ito yung connector na gagamitin natin kapag yung ating available line input ng ating mixer dito ay naka RCA. Ayan, connector, ano? Ayan, ito ang kailangan natin. Pero dahil naka 6.35 tayo, ito yung gagamitin natin. 3.5 to dual 6.35. So mono left, mono right lang din tayo idol, ano? Ayan, so 3.5 dito sa output ng ating V8 sound cards. Sa ibang mga viewers kasi natin idol, ano, iba yung kanilang V8 sound cards. Minsan hindi nila napapatunog dahil sa maling connection lang, ano. Kasi dito yung ating V8 sound card na to, dalawang pinaka-output nito, monitor at saka headset output yung magagamit natin yan para sa ating audio out para sa ating mixer o amplifier. So itong 3.5 monitor output natin gagamitin. Magiging setup natin yan idol para magkaroon ng effects yung ating microphone. Ito ang pinaka main F-send natin, i-volume natin yan. Pwede natin ilagay sa 3 port, depende na lang sa gusto nating maging effects nitong delay at saka repeat. Tapos dahil nandito tayo gumamit ng ating microphone, channel 1, channel 2, itong F-send na to, i-volume natin. Ayan. Tapos itong feeder na to. So magkakaroon na tayo ng output dyan ng ating microphone, lalo pag naka-volume na rin itong pinaka main feeder natin. So ayan, pwede tayo magtaas nito, baba, depende sa gusto natin na ilalabas ng ating microphone. So pag ang ating music, dahil dito sa mono left, mono right, ito naman ang pinaka main volume niya ng ating source ito. Dito tayo mag feeder para lalabas yung ating signal. Ang ating V8 idol ay ginamit natin sa ating audio signal, ano, dito sa ating mixer. Katulad niyan, naka-true Bluetooth tayo dito sa ating V8. Dapat mayroon tayo dito volume, ano, katulad nito. Ang ating source dito sa ating input, naka-volume. Tapos bukod dyan, dapat itong monitor, naka-volume din. Tapos itong accompany. Saka magkakaroon ng signal yung ating mixer. Ayan.
Bagong viewers naman natin mga idol, ang connection ng ating mixer papunta sa ating amplifier, dito sa mixer na to idol, ano, F7, tapos papunta sa integrated amplifier, ito lang ang connector na kailangan natin, dual 6.35 to dual RCA. Main output lang tayo dito, left and right channel ng ating mixer, papunta sa audio input ng ating amplifier. So itong connector lang idol na ginagamit natin, mixer to amplifier. So para hindi kayo malito, ito lang siya. Dahil naka 6.35 yung ating main output, ito lang, dual 6.35 to dual RCA.